Walang maayos na pagkukunan ng inuming tubig at nauubos na lamang dagat. Yan ang reklamo ng mga residente sa Pamilacan Island sa Bohol, kaya nagpapasaklolo na sila sa pamahalaan. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Live na magbabalita mula sa Bohol. Dale?
Maayong udto, Cheryl, nagpapasaklolo na nga sa pamahalaan ng mga residente sa Pamilacan Island sa Bohol dahil sa kaliwat kanang problema ang dinaranas ng mga pamilya doon. Una na dyan ang mainom na tubig na noon Abril pa o nila problema. Nasira kasi ang desalination water system ng kanilang barangay. Ayon kay Barangay Captain Crispo Valeroso, hanggang ngayon ay wala pa rin nabibiling piyesa para maayos ang desalination equipment ng isla dahil wala pang pondo ang inilalaan ng munisipyo ng Baclayon. Kaya para may mainom, nagpapabili sila ng tubig sa 60 pesos na per gallon ng tubig sa mainland Bohol na triple ang presyo. Hindi naman pwedeng mainom ang mga balon sa isla dahil maalat na ito. Bukod dito, problemado rin ang mga mangingisda sa isla sa panghuhuli ng isda. Hirap kasi silang bantayan ang mga kanilang karagatan mula sa mga illegal commercial fishers na umuubos sa mga isda at iba pang lamang dagat. Hindi tuloy maiwasang mangamba ang ilang residente na baka mawalan din ng turista sa isla kapag naubos na ang lamang dagat. May reports din na may mga dolphin at manta ray na naipit sa mga lambat ng mga commercial fishers na hindi dapat hinuhuli. Narito ang pahayag ng isang residente na nakausap namin.
Yan ang hindi namin gusto. Sana matulungan yung island sana. Yung mga commercial, mostly is the commercial fishing. Commercial fishing, a big commercial fishing na papasok dito sa isla. So, minsan yan, papasok yan during night time. So, walang ilaw.
Pero sa kabila ng mga problema, masigla pa rin naman ang turismo doon sa Pamilacan at dinadayo pa rin ng mga banyagang turista dahil sa magagandang coral garden na sikat na diving at snorkeling destination dito. Sinusubukan naman natin hingan ng pahayag ang lokal na pamahalaan dito tungkol sa hinaing ng mga residente pero wala pa silang sagot. Mao kana ang balitang dako karong adlaw, nanukad dinhi sa Bohol. Balik sa'yo, Cheryl.
Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.